Hola mga kapatid, trending sa social media ang video kung saan nagwala umano ang aktor na si Baron Geisler. Pumalo na sa mahigit 2 million views ang nasabing video na pinost ni Khalil Versoza. Kwento ni Khalil sa kanyang post, kinuha nilang talent si Baron para sa isang school project. Uminit daw ang ulo ng aktor matapos sila itong paghintayin sa kanyang script. Gusto raw ipakalat ni Versoza ang video para malaman ng lahat na mali at walang karapatan si Baron na magwala.
Give me a idiot board because I look like idiot. Do you think I'm idiot? Say please! Please!
Taliwas naman ito sa pahayag ng building administrator ng UP Fine Arts na nakakita sa umunoy engkwentro.
Kung alam ko totoo, hindi na aabot, aawatin ko na yun. Tapos, nag-usap-usap ulit. Pinakilala pa nga kay Baron eh.
Agad namang bumuelta si Baron at sinabing paninirang puri lang ito. Matapos daw kasi ng insidente ay humingi siya ng dispensa at pinakiusapang wag nang ipalabas ang video. Pinag-aaralan na raw ng kampo ni Baron ang posibleng pagsampa ng reklamo.
This video was taken out of context. Kakausapin ko po yung mga lawyers ko, ano pong tulong na magagawa nila para sa akin. Sa totoo lang po eh, ginawa ko lang po para tulungan po sila, yung mga students na ito. Pumitik lang po talaga ako. How I wish na social experiment po siya. Dahil dito, parang ako po yung nasisira. And syempre, ako po yung napasama. At nasasaktan po ako ng todo.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.